Hello, mga kalalabs dyan. So tara guys, samahan niyo akong magpunta sa market today. So ayan guys, ako'y naglalakad guys mula doon. Hi! <laughs> Kapitbahay ko. Ayan guys, punta kami sa market. Asa man ka? Ah, oo pala. Kami dali na. Oh, sige. So, ayan guys, naglalakad-lakad lang ako guys, papunta sa market. So, ganito lang sa amin guys pag pupunta ako ng market. Ako ay maglalakad lang kasi malapit lang naman po yung aming market. So, yan po yung market dyan. So guys, makikita ko sa inyo guys, yung isa pang tulay guys. Oh. Tatlong tulay ito guys. Number 1 to dito, may number 2, mayroon pa yung pangatlo guys. So ayan guys, naglalakad lang kami dito. So ayan, doon yung dagat namin. Yan po yung ano, welcome to Bagsakan. So ayan guys, nakita nyo ba yan guys? Diba guys? So ganito lang ako guys, pag pupunta sa market, maglalakad lang. Exercise mo na lang yun guys, tipid-tipid sa pamasahe. Kaya ako ay naglalakad lang. Kasi pagbaba mo dyan guys, dyan na yung pinaka-market. Malapit lang kasi kami sa city. So ayan guys. So papunta doon. Makikita na niya yan. Mainit na, medyo mainit. Kaya nagdadala ako ng payong, yung umbrella. So ayan guys, on the way na ako dito sa market. So ayan guys, market na yan. Diba guys, maganda yung market namin. Ito po yung lugar ng Ormoc City. Ito po yung pinaka-market ng Ormoc City guys. So makikita ninyo dyan.
Bibili kasi ako ng isda guys. So titingin-tingin tayo ng mga isda dito ngayon kung magkano yung presyo ng kanilang isda. So dito naman guys yung mga tuyo guys. Oh. Dito yung mga tuyo. Fish section yan guys. Isda. So yun guys, papasok na ako dito sa isdaan. Tara guys, sama tayo sa isdaan guys. Papasok na tayo sa market. So ayan guys.